Huy! What's up, GoFam? Okay, so pasyal-pasyal lang tayo, GoFam. Medyo nagkakaproblema tayo sa mga FAO pero mukhang nakapagpa-spray naman na tayo a week ago. Mukhang tumigil naman na sila. So meron kasi akong pinakitang video at nakita niya doon at inamin ko din na talagang madamo yung isang area na natin yon. Dahil nga ay syempre hindi naman natin hawak ang panahon, hindi natin hawak yung mga laborer natin kung kailan sila available at conducive ang time ng pag-spray, eh dun lang tayo nakapag-spray, GoFam. Pero makita nyo naman dito, okay dito. Pero para sa akin parang 90% na pwede na to. Ayan o, makita nyo naman malinis. Huwag nyo nang pansinin kasi yung mais at medyo nagka-problema tayo sa mga ano yun, oh, yan yung ano, nakikita po yung lupa. Ayan, 'di ba? So malinis. So yung sa katabi natin, so ito yung eras natin, ito naman yung katabi natin. Makita nyo po yung kanyang damo. Medyo tinamaan din pero ito yung malupit na damo eh. Yung paragis na tinatawag. So mukhang makaka-recover yan. Namuti lang pero mukhang makaka-recover yan. Makita nyo hindi po masyadong makita yung lupa. So, yan. So, pero dito sa atin, kitang-kita po yung lupa niya. Ayan. <clears throat> So, yun nga, sabi niya, ano sabi niya doon? Parang nagmamagaling, ganyan. Okay lang naman para sa akin yun kasi madali lang naman mag-judge pag wala ka dun sa position na yun, ano. Ang masasabi ko lang dyan, lalo na pag yung maluwangan yung area mo, GoFam, ito yung isa sa mga challenges na kakaharapin nyo kasi nga ay ang pagtatanim is yung timing, lahat timing yan, dapat talagang timing. Importante yung timing lalo na pag sa mga weed management, GoFam. Next time ituturo ko sa inyo kung paano ba yung magandang pag-apply, yung tamang pag-apply ng herbicide. So syempre tayo, nakadepende tayo sa panahon, nakadepende tayo sa mga laborer natin, sa mga pag-spray. Syempre meron yung mga panahon na gusto mo nang mag-spray. Tapos biglang umulan, dire-diretsong ulan, or pwede namang gusto mo nag-spray, wala namang moisture ang lupa. So parang dito na experience natin almost 2 weeks. May paambon, umambon siguro, umulan siya, tapos yung next na 10 days wala na sigurong ulan. Eh hindi rin po magandang mag-spray kapag gano'n na walang moisture ang lupa. So yung isang area natin yon, hopefully mapakita ko sa inyo, eh talagang nagkaroon ng damo. Pero hindi naman ganun ka masakit lang sa mata, GoFam, no?
So, yun, isa sa mga challenges yun, GoFam, timing. Kaya nga napaka-importante ilagay nyo sa kalendaryo. Pero yun nga, may mga pagkakataon talaga na hindi mo masunod kasi nga ang daming mga factors. Factor sa panahon, factor sa availability ng laborer, at saka syempre factor din minsan yung capital, GoFam. No, 'di ba? Minsan, alam mo yun, nabibitin, ganyan. So sa ibang farmer, yun yung realidad. Okay? Siguro sa maliitang area, kung ang tinatamnan mo ay mga 5, 10 ektarya, baka mas kaya pa yon. Pwede pa, pwedeng pwede. Pero pag yung mas maluwang doon, siguro pag mga 20, medyo, lalo na pag kalat-kalat yung area mo, GoFam, medyo mahihirapan ka nun. Okay, so yun ang aking masasabi.